Hi guys! So, etong pinuntahan natin ngayon ay isa na na namang napaka-relaxing na lugar, napakatahimik, tanging mga palayan ang makikita ninyo. Mahangin, sariwang hangin. Ayan, kita nyo, gumagalaw-galaw yung buhok ko. Ayan, ayan. Ayan. So, ayan. May pagkahawig ng Mayon. <laughs> Parang kwanto guys. Parang kung ihalin tulad natin ay para tayong nasa Bicol. <laughs> Ayan. So, ang ganda nito guys. Ayan. Ah. Ayan. Napakaganda kasi uh, yung araw ay lagyan ng natakpan ng ulap. So, hindi masyadong mainit. Tapos mahangin na din. Oras natin ay three thirty. So, sakto yung temperatura. Tapos, yung hangin, napakasariwa. Ayan. So, ito guys yung sa Ilocano ay bunubon. Ayan. Ganda. So, pantay-pantay yung laki niya. Green na green. Makikita niyo yung pagka-healthy ng uh, palay. Itatanim siya ito guys. Itatanim niya ito. Yung magiging palay. Ito naman yung uh, palay na may bunga na siya guys. Ayan. Itong mga to, ayan, ay na-harvest na yan. So, ganda dito. Napaka-relaxing. So, yung pagod natin sa biyahe ay tanggal na naman. Siyempre. <laughs> Yung mga diskarte guys kapag nagbibiyahe kayo, pumunta ka sa isang lugar na marerelax ka, hindi sa lugar na ma-stress ka. Kasi bibiyahe ka tapos ma-stress ka, edi wala na. <laughs> Dead. So, ito. Punta ko dito para matanggal yung pagod natin sa biyahe. Bye!